Oops. Lagay natin yung kamatis, luya, saka atsal. Ayan. Halo-haloin lang. So, lagay natin is atay. Itong atay ko guys, pinakuluan ko muna siya with lemon para hindi siya malansa. Yan ang technique ko sa pagluluto ng atay. So, ilagay na natin yung atay guys. Ayan. Tapos halo-haloin lang natin. Ilagay na rin itong ano, stem ng, parang siyang pichay. Not sure anong name. Isunod ilagay is patatas. Para magsabay na silang maluto. Tapos i-mix one cup of water. Ilagay natin. Ayan, titimplahan ko na siya. So, soy sauce. Tapos, um, salin ko siya ng local na soya sauce dito. Peppermints, ayan. I-manual kasi ito eh. Hindi masyadong marami. Salt. Konting salt lang kasi nga may toyo na siya. Para mas, mas mabango, nilalagyan ko siya ng rosemary powder. Powder lang to siya guys, para hindi siya masyadong ano. Mas maganda ang rosemary sa mga malalansa. Kasi nawawala yung lansa niyan. So ayan, pinaghalo-halo ko na. Tatakpan lang natin siya. Antay tayo hanggang kumulo. So habang nag-aantay ako maluto yun, nag-aantay ako maluto yung kanin ko. So ayan guys, ouch, buksan natin. Ah, ang init. Ilagay natin yung iba nating ano, gulay, carrot, zucchini, and eggplant. Para medyo maluto na rin siya. Kasi medyo maninipis na yung hiwa ko dito eh. Ayan, i-ano natin, imikos-mikos. So ayan, lagay natin na yung broccoli natin tsaka yung mga leafy. Leafy natin. Paghaluin, tapos takpan ko lang. Pahinaan ko lang ng apoy guys. So ayan guys, habang papaluto na yung ano, magpe-prepare ako ng plating. So ayan. So luto na siya guys. Ilalagay ko na siya sa plating ko. So ayan na yung atay ko with vegetables. Liver with veggies. Kung sa Dutch tawag dito is liver met gemüse. Siyempre, hindi pwede na walang kanin. Ayan. Oh. Ayan, kanin. So, ayan, kainan na po. Kain tayo. Thank you for watching.